Mga kaidiya, ito ay talbos kamuti. Ito talbos kamuti, eh hindi kinakain ng mga bata. Kaya gumagawa kami ng paraan para yung mga bata ay makakain ng vegetable. Ang gagawin namin ay imimins namin ito. Maliit. Yan. Paliliitan namin. Para pag maliit na, hindi na nila mapipili. Pinipili kasi nila yung gulay, aalisin, kakainin lang yung gusto nila. Yan. Ito, hindi nila mapipili ito. Tapos nitong pakahiwa-hiwa, ganyan, ilalagay namin ito sa chopper na electric. Yan. Pero para matchop siya ng gusto, palilitin muna namin to. Bubusan namin ng mainit na tubig. Yan, mga idea. Yan, mga idea. Lalagyan namin ng mainit na tubig yan para lumiit. Pag lumiit na yan, saka na namin yan gigilingin para pino.
Hmm.
Okay, tatakpan muna natin mga kaidiya para maluto. Ayan. Buksan na natin mga kaidiya. O, yan. Luto na siya. Gagawin natin dyan, sasalain natin para maalis yung tubig. Okay, mga kaidiya. Yan, mga kaidiya. Salain na natin. Okay, buhos mo na. Yan. Okay. Yan, mga kaidiya. Nasala na.
Hmm. Ba- baka madisa baka na-disappoint ka, C J, walang laman.
May matigas. Yung matigas, hihiwain na lang natin, mga kaidiya. Kasi hindi kaya ng ano.
Ano yan? Ah, dinala dito. Ano? Ang kaldero. Nandito ba kaldero?
Ano andyan?
Itong ano, ang kaldero wala.
Ay, naku. Ano ba yan?
Ito pinadala.
Ay, isa. Hindi, hindi talaga yung problema. <laughs>
Yung kaldero na iwan doon.
Ano na? Sunod.
Hindi na kasi yan dyan.
Yan, mga kaidiya. Hmm. Ito na. Ihalo na namin ito doon. Okay, mga kaidiya. Yan, mga kaidiya. Lagay na natin sa mincer para maggiling talaga siya ng pino. Okay, kaidiya.
Explorer. Tapos,
Yan, lagay na natin, mga kaidiya. Yun, pag tumunog, ibig sabihin nakapasok na yan. Pasok natin. Yan. Mga kaidiya, gilingin na natin. Hmm. Yan. Okay, mga kaidiya. Ito mga kaidiya, munggo ito. Ginisang munggo. Ayan. Ginisang munggo. Eh, mga bata, kakain ng munggo, pero hindi kumakain ng leafy vegetable. Pinipili nila. Kaya ngayon, ang gagawin namin, gigilingin namin yun. Halos kasing halo na sila ng munggo. Oo, kaya makakakain sila sigurado. Diba? Mga idea? Okay, mga ka-idea. Dadagdag na natin yung mince kamote gapang talbos. Yan, pagkain ng mga bata. Hindi nila mapipili yan. Hmm. Sing liit na yan, maliit pa yan sa malunggay. Okay. Kaya, yan na. Ha. Ah, sarap ng pagkain nila. Healthy. Healthy ang pagkain. Mayroon ng munggo. Mayroon pang kamote. Ayos. Ah, kaidiya.